Aray ko!
Gusto mo may ano?
Ayan na guys, si Ailey nagpapakain ng mga bird. Ayan na, pinahabol na siya, pine-prepare niya na. Ayan na, Ailey! Ayan na, nakatingin na sa'yo. Sige.
Go, birdie!
Go, birdie.
Oh, ayan na. Oh, ayan na, hawakan mo na yung isa, hawakan mo na. Mabait na yan.
Wag!
Oh. Ayan si Alexis, oh, sa kamay niya. Oh. Oh. Ano, kinuha yung malaki. Malaki yan, boy. Ayan, yan, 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 yan.
Prepare ko, prepare ko.
Gusto mo maliit o malaki? Malaki!
Ayun o, tangina patay gutom ang puta.
Uy, putek yung bread ko yan! Bread ko yan! Bread ko yan!
Yun oh, lupit oh. Hawakan mo, hawakan mo bigla.
Oo, kanina naging dalawa.
Hawakan mo bigla. Hindi.
Meron pa
Dapat yan na yung pinakahawak mo, yung kamay na yan.
Uy, kinuha yung tinapay ko! Kuya Ken! Salbahe ka!
Hindi.
Wala ko nun ah.
Ano? Nagugutom na sila, anak.
Ay nga, Ilay.
Eh, yan, pwede yan. Sa kamay mo, sa kamay mo. Huwag ka matakot.
Ah, tinakot mo!
Sige, parang ano eh.
Guys, pwede walk na tayo. Tara na.
No!
No.
Ili, hindi tayo nagpunta.
Noni!
Ili, hindi tayo nagpunta dito para magpakain ng bird.
No!
Sabihin mo, Eli, mamaya pong konti. Huwag yung ganung no. Sabi mo, maya-maya po. Yan.
Ay,
Ayun na, ayun na, ayun na, Eli, pupunta na sa'yo. Oh, hawakan mo na yung buntot, hawakan mo na yung buntot. Hawakan mo na. Sige, mabait yan. Pareho kayong takot eh. Lagay mo dito yung bird. Tama ba? Pakita ko sa'yo kung paano magpakain sa hens, ah. Ito, ito. Tago na po. Yun si ate, oh, galing. <laughs> Nantatrap no. Ayun, si Alexis, oh, nantatrap.
Ayun o, laki yung kalapate.
Oh, si ate, oh. <laughs> Masakit, nak?
Hindi.
Hindi, kasi yung tinutuka yung ano lang yun.
Lang
Ayun ako, gago yun oh. Gago yun yung puto.
Tatay!
Sarap dito matulog.
Mainit na malamig.
Dapat mag-ano ka, Eli, magsulat ka ng courting letter, Alexis. Nak.
Ayan o, Ailey, mabait
Yan. Nak, pag kinakagat na, nak, rekta sakal.
Mabait naman sila, oh, Ailey.
Ano, asan ang mga bird mo?
Wait lang. Pepper.
Uy, gwapo oh. Gwapo oh. Ano masasabi mo doon sa mga bumabato?
Saan?
Doon.
Ang una mga bobo. Lapit-lapit lang, hindi pa matama.
Binaysikan mo ba? Ano premyo mo?
Siyempre.
Asan premyo mo?
Also, kay Ate Melitza.
Alin?
Kita mo yan.
Pagkain dito.
Snoopy, di ba to? Snoopy?
Tingnan natin.
Snow.
Sino yun?
Snoopy! <laughs> Snoopy. Okay na sana, pre. <laughs>
Tinatanong ko nga sino Snoopy ba yun? Tanong ko, eh. Tinatanong nga eh.
Oh, yan. Pag nahuli mo yan, malakas ka na talaga.
Ha?
Ano?
Ha? Ah, tang ina, di ko mahuli.
<laughs>
Ang sakit, gago. <laughs> Sakit, gago.
Gago yung mga pera na laglag, oh.
Sa akin yan, oh.
Ulit, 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 ulit.
Oh, ayun na, nagtampo na <laughs> sa inyo, boy. Ano, tara na.
Ay, di ano, matagal na pakain.
Ano, pagkatapos niya, no?
Ang gago na. Gago, kulang ng ano po, oh.
No.
Ba?
Oo nga, no.
Gusto niyan.
Hindi ka pa tapos.
Pag naubos ang bread ko.
Sige, tapos na yan.
Ayun yung bread ko.
Hindi, mamaya pa yan eh.
Ayun oh, ayun na yung isa oh, iinom na oh.
Yan ang pula, oh, yun, oh.
Eh, si Alexis malupit, oh. Tamo, tinatrap niya yung ano. Nakrekto sa kala. Huwag kakagatin na yung kamay mo.
Baliktad, Kuya Ken.
<laughs> Sige, kunin mo siya. Kunin mo siya, kaya mo yan.
Ayun oh, may mga tali yung ano nila oh.
Oo nga, no, hindi sila ni tatay.
Aray ko.
Kuya, may mga tali yung ano.
Oh, patay gutom mo!
Yung pa.
Nakawala.
Ah, aray ko.
Nakawala, no? Ili, dami niya na.
Tinawag niya yung mga barkada niya, oh.
Ayun na.
Hindi sila nabubusog.
Kaya nga eh.
Pinauuhaw.
Ba, di yan nabubusog yan.
Nabubusog yan. Tinadalas-dalas lang nila kasi si Eli alis na mamaya eh.
Tata, meron kayong tubig, Papa. Inumin ko sila.
Ha?
Meron kayong tubig.
Hindi to nainom ng tubig. Ang iniinom niyan, juice. Coke.
Lo!
Ikaw ang uminom ng tubig, Ailey.
<laughs> Ikaw muna uminom.
Hindi, umiinom yan ng tubig.
Ailey, ikaw.
Ikaw muna uminom bago sila.
Wait lang.
Hindi sila nainom, ate.
Meron pang
Wala na yan. Wala.
konti.
Balik mo to. Balik mo. Balik mo, Eli. Balik mo. Ah, wag na yan. Kakainin pa yun ni Kuya kasama niya.
Aray ko.
Wala na yan, nak. Sobrang busog na yan. Kenta mo, Ken.
Wag!
Alam niya, oh, alam niya, oh.
Ah!
Kala mo daw, ah.
Hindi mo, tatanggalin natin na.
Wag! Yung mga pets ko yan, wag mo sasakalin.
Hindi ko nga sasakalin. Nahawakan ko lang.
Ili, wag ka. Ili! Sa akin yan.
Takot ako, boy.
Baka mababa ulit tayo.
Hindi, baka maano, masakal. Ay, anak, anak, kunin mo na, anak. Go. Go. Kaya yan eh.
Tangina, ang dami ko niyang ganyan dati.
Kaya yan, anak. Bilisan mo lang. Ay na. <laughs>
<laughs>
Uy, ate, ano ba yan?
Asan na yung basa?
Halika na, babay na tayo.
Ayan, oh.
At least nahawakan ko.
Oo, okay na yun.
Ano, ate?
Oh, babay ka na. Babay ka na dito, sabi mo.
Babush. Alin?